Hi Xonia, hi Xalene. Nako, gusto ko humabol sa pagbati sa inyo ng happy happy birthday. Tagal ko na kayong hindi nakikita and um, I hope to see you one of these days.
Nagbahagi kamakailan si Lian Paz ng heartwarming video na nagpapakita sa aktor na si Dingdong Dantes. Sa video, mapapanood ang kanyang birthday greeting para kina Xonia at Xalene, ang mga anak ni Lian sa dating asawang si Paolo Contis. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ni Dingdong ang kanyang pag-asa na makita sina Xonia at Xalene, na matagal na niyang hindi nakikita. Na-touch si Lian sa birthday greeting ni Dingdong Dantes para sa mga anak na sina Xonia at Xalene, nakaka-touch naman. Salamat paring Dong kahit busy nakaalala kayo ni Mareng Yan Yan. Caption niya sa post kalakip ang video greeting ni Dingdong. Hi, Xonia. Hi, Xalene. Nako, gusto kong humabol sa pagbati sa inyo ng happy happy birthday. Tagal ko na kayong hindi nakikita, and I hope to see you one of these days, pahayag ni Dingdong sa video. Dagdag pa niya, please know that we're here, and we're excited to see you, that we love you. Happy birthday again, Xonia and Xalene. Sina Xonia at Xalene ay isinilang na isang taon ang pagitan at pareho ang kanilang kaarawan. Na March seven, sila ngayon ay fourteen at thirteen years old, ayon sa pagkakabanggit.